Kamustahin po natin ngayong hapon yung mga halaman po na ipinasok po natin dito sa loob ng bahay. So ito na po ngayon yung kanilang tsura po dito. So ito po yung oliba, yung huli po nating ipinasok. Ayan. Hindi man siya nalanta. Okay naman yung kanyang dahon. Tapos ito naman yung ating dragon fruit. Yan, dami po niyang mga bagong tubo oh. Yan. So okay naman siya, hindi naman siya napano. Okay naman po yung kanyang tubo. Yan. So ewan ko lang kung anong mangyayari dito, kung makapag ano tayo, makapagpabunga ba or ano. So ayan. Ito yung ating si dragon fruit po dito sa loob ng bahay po ito. Ayan. So sa may bintana po siya. Ayan. Para naarawan po. Ayan. Dito naman, nag-fall, nanilaw yung ating papaya. So akala ko sa loob, sa labas lang yung fall. Pati rin pala dito sa loob, meron din tayong fall oh. So tanggalin po natin to. Nanilaw yung dahon niya. Nilamig siguro to. Ba? Ayan oh. So pati itong isa oh, namatay na nga yung ibang dahon niya. Ayan oh. Ayan. So para ewan kung mabuhay pa to. Kung mabuhay, okay. Pag hindi, sayang. So ayan yung kanyang dahon na tinanggal natin. Dami rin, no? Ito, isa pa. Ayan. Ayan. So, ayan. Para mapunta yung energy po dyan sa ibang ano niya. Sa ibang dahon po niya. So, sayang. Nilamig ng kaunti sa labas eh. Bago po natin ay pasok. Pero, wag lang mamatay yung dulo. Sasanga naman yan siya. So, matibay naman tong, ano, matibay naman po itong, ano, papaya. Kaya nga lang, wala po siyang dahon. Oh, naubos na. Yan. So, ating papaya. Tapos dito naman, yun pong ating, ayan, aloe vera. Ayan, kalimutan ko yung tawag sa kanya. Ayan, so nasa loob din siya ng bahay. Pinasok po natin. Ayan, tapos yung ating calamansi. Kunin ko na tong isang hinog po niya.
May hinog eh. Ayun. Calamansi. Ayan. So yung mga bunga niya, hindi naman po na paano. Ayan. Ang bango. Ang bango ng calamansi. Punta tayo dito. Medyo gubat itong ano natin ah. Ayan pa. Ayan din. Nahinog din tong isa. Liit pa, nahinog na. So may mga bunga po yan. Ayun oh. May mga bunga. Yun pa yung mga bunga na nasa labas. Oh. Pahinog na po sila. Lumalaki naman na, ayan oh. Ayan. Medyo nalit nga lang po tayo ng pasok ng konti. Ayan. May mga boy ito, malaki oh. Lumaki siya oh. Ano to? May aphids? Aba, hindi maganda. Kaka-aphids siya. Pangit kasi pagka nagka-aphids eh. Ayan. Maraming ano. Puti-puti. So sana hindi. Sana yun lang siya. Buti nakuha natin kaagad. So yan yung calamansi natin. Hindi naman po nag-iba yung kanyang ano. Hindi naman po nag-iba yung kanyang itsura. Hindi naman siya nanilaw. Hindi po kagaya ng ating ano, ng ating papaya. Yan, sa may bulaklak oh. Namumulaklak ah. Ayan oh, aba. Sasabay. So pagkatapos baka nito, kasi nung nakaraang taon, ganoon ang nangyari eh. Namulaklak din siya nung ipinasok po natin dito sa loob. So nabunga, yung mga bunga niya, nabuo naman po yun. Hindi nga lang oh, marami. Pero pwede na rin po. Ayan. So yan po yung ating calamansi. Tapos yung ating saging. Ayan, meron na siyang ano, saha. Ah. So itong saging na to, hindi po ito yung malaki natin na saging. So dwarf lamang po ito. So kung ilang taon na sa atin to, nasa 3 na rin siguro. Yan, 3 taon na. Or 2, pangatlo po ngayong taon. So wala pa po siyang bunga. So dwarf siya, hindi ko lang alam kung makakapagpabunga tayo ngayong taon nito. So subukan po natin. So yung isa nating saging na malaki, namatay na sa lamig. Hindi man po natin maipasok dito kasi sobra naman pong taas na nun. So subukan po natin tong dwarf na ano, na saging. Ayan o. Okay naman yung kanyang dahon. Ito yung nilinis ko dati, di ba, sa labas. Kung napansin niyo po yung unang vlog ko.
So, ito yung nilinis ko. So ayan po, may saging po tayo. So mayroon tayong dahon na pwedeng magamit ngayon. Ngayong winter. Kasi ang mahal ng dahon ng saging po dito. Ito, frozen, naka-frozen siya. Tapos mahal po siya. Samantala ito, ayan. Pang budol pa, ito pwede rin, di ba? Ayan. Kaya meron tayong saging pang kasaba cake. Yung panglagay po sa ilalim, di ba? Anong kasaba. Pampabango ng amoy. Ayan. Marami pong gamit yung saging. Tapos, meron po tayong snake plants po dito. Ayan. Ito, hindi ko na po ito nilabas. Dito lang po sa loob ng bahay. Yan. So, ito po ngayon yung mga halaman po natin dito po sa loob. Yan. Maganda kasi kahit papaano ay mayroon po tayo na nakikitang kulay green na maganda sa ating mata. So, ayan. So, napapansin nyo yung mga wall po dyan, <laughs> madumi pa, hindi pa nalilinis kasi yun po yung mga ginawa dati ng mga kids nung bata pa. So, ginawa nilang blackboard yung ating wall. So, ayan. Yan yung ating mga halaman dito. Tapos, ang labas po natin dyan, ayan. Ay, makikita natin, yun po ang ating mga raised bed po sa labas. Kaya, yan po yung makikita natin dyan sa may harap po ng ating bahay. Ayan o. Ayan. Okay, so po muna ngayon mga kagulay yung ating i-update. Tapos abangan po natin kung ano po yung mangyayari po dito. Dito sa ating ampalaya, <laughs> papaya. So kung mabubuhay po ba siya or tuluyan po siyang magiging mamamatay. Ayan. So yung ating calamansi, malala, daming bunga. Pasaging. So ayun mga kagulay, yan po muna yung update kasi hindi man tayo makapag-vlog sa labas ngayong araw. Kasi bukas na po tayo magtatrabaho sa labas. So, ito lang po muna ngayon ang aking ibibigay na update po sa inyo, yung ating pong mga halaman dito po sa loob po ng bahay. Yan, hanggang sa muli po, maraming salamat and see you po my next vlog.